Check natin itong brake light ko kasi tapakan ko itong preno niya. Ayan, talagang wala. Wala siyang brake light talaga. Basic muna. I-check natin yung brake light switch niya. Tatanggalin ko ito. Tignan ko kung baka madumi lang siya. Pwede nating linisin. So, ito mga kasama. Gawin lang natin dito, tanggalin ito. Itong spring. Spring nito na nakadugtong dito sa may brake light switch. Ayun, matanggal na. Ganun lang yon mga kasama. Ayan, ibalik natin ito. Yan, mamaya, subukan natin. Try natin paandarin. Tingnan natin yung brake light niya kung meron. Nasubukan natin, nalinisan natin yung brake light switch. Ayaw pa rin. Na-check natin. Ito, last option. Tignan natin itong bagong bumbilya. Ilagay natin kung pwede na yung brake light. Kasi yung tail light niya pwede, pero yung brake light niya hindi pwede. Bumili ako ng ito, yung dati kasi na bulb niya. Yung filament ng isa parang medyo maitim. Yung isa, yung dito sa kabila, hindi naman. Magana yung tail light niya, pero yung brake light niya ang hindi. Ayun, gumana na mga kasama yung brake light niya. Ayan o. Ayun.
Pag apakan nyo siya at hindi masyadong sensitive, pwede nyong i-adjust nyo na lang dito. Okay na mga kasama, meron ng brake light. Sa wakas, nakita natin yung rason kung bakit wala siyang brake light. Nilinisan natin yung brake light switch. Medyo madumi na rin, pero ayaw pa rin gumana. Ngayon, bumili ako ng bagong bulb. So, yan na. Pwede na, ilagay na natin. I-assemble na natin mga kasama.